Hello guys! Yan, pag-uusapan po natin itong, magkukomento lamang po ako, no? Pag-uusapan natin itong si Annabelle Rama kasi nakakaloka, nakakaloka ang kanyang pagiging asong tahol. <laughs> Asong, what? ULOL? Okay, kayo na po ang bahala. <laughs> Sa totoo lang, mga kapatid, grabe, no? Wala kasi akong ginagawa kaya marami akong napapanood na video sa YouTube, sa TikTok at saka sa Reels na tungkol kay Annabelle Rama, Richard Gutierrez, and Sarah Lahbati. Alam niyo yung si Annabelle Rama, dati ko pa yan napapanood talaga kung ano-ano yung lumalabas sa bibig niya, no? Pero okay lang yun, okay lang yun kasi chika-chika, mag enjoy naman tayo makikinig. Pero ngayon nakakairita yung, grabe, no? Yung ito po ay, ang tinutukoy ko po yung hiwalayan nila ni Richard Gutierrez at saka ni Sarah Lahbati. Kasi kawawa ang Sarah, no? Nagkaroon ng biyenan na parang asong tahol ng tahol. Sirang asong tumatahol-tahol. Kasi, bakit kasi naman hindi ni Richard masabihan yung kanyang ina, "Tumahimik ka, mami, problema namin ito, kami ang bahalang magsalita"? Okay na sana sabihin niya na si Richard Gutierrez ay nasa kanya, pero wag na niyang sirain yung si Sarah kasi kasalanan ba ng mga magulang ni Sarah kung magbakasyon sa Pilipinas? Eh, Pilipino naman yung nanay ni Sarah at saka si Sarah ay nasa Pilipinas. Grabe, no? Ay nako. Na, mga kapatid, sa totoo lang, iniisip ko lang, naisip ko, bigla kong naisip na siguro kaya si Ruffa Gutierrez noon naging punching bag ng kanyang asawang si Yilmaz kasi nga, sa sobrang inis siguro ni Yilmaz <laughs> kay Annabelle Rama, doon sa mukha ni Ruffa napunta yung mga kamao ni Yilmaz. Ayun. Grabe, no? Tahimik. Ayan, pati tuloy ako nagsalita. Ang tagal-tagal kong nawala, di ba? Ayan, tuloy ngayon, nakita niyo ulit ako. <laughs> Ayan. Pero hindi nga. Grabe talaga, no, mga kapatid. Grabe talaga si Annabelle Rama. Hindi na lang talaga tumahimik. Hayaan na lang sana niya yung mag-asawang bahalang lumutas ng kanilang mga problema. Tumahimik. Thank you so much for watching, guys. Please subscribe, like, and share. Comment po kayo. Magchika-chika tayo. <laughs>